Hello Gemini Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March thirty-one hanggang April six. Um, kunin niyo lang po yung makaresonate kayo and leave the rest. Yung ibang bagay po at ibang impormasyon ay para po sa ibang Gemini yun. Kaya gamitin niyo po ang inyong intuition para makuha niyo po yung akmang message na kaloob po sa inyo ng inyong mismong spirit guide sa ating reading for today. Sa mga nag-i-inquire nga po pala for personal reading, sa ngayon po ay wala po muna tayong personal reading dahil medyo busy po ako sa aking schedule, sa aking day job. Kaya po hindi ko po mahanapan muna ng oras at panahon ang pagka-personal reading. Pero soon, balitaan ko po kayo kung kailan ma-okay na po ang aking schedule. Thank you po again for your inquiries. Okay po? Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong suporta, pagmamahal sa ating channel. Malaking tulong po kayo. Okay, Gemini, ano ang naghihintay sa iyo this March thirty-one to April six? Simulan na natin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Four of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Three of Cups. Wow. In the area of what you need, you have the Six of Swords. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Four of Cups. four four four, you're, you're protected. In the area of your near future, meron kang Justice card. Beautiful. In the area of your challenge, meron kang Two of Pentacles. In the area of your fortune, meron kang the Star. Wow, wish fulfillment, paggaling. Congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Nine of Pentacles at the Moon card. Okay, pag-usapan natin later. At ang iyong outcome this week, Gemini, meron kang the Temperance card. Wow! Something is developing, tapos na yung proseso. Pag-usapan natin later. At the bottom of your deck, you have the World card. Wow! A, um, a completion. Something na matatapos sa this week. Ano yung mga bagay na hinihintay mo matapos o mabuo? I'm also uh, hearing for someone na parang merong accomplishment or success. Parang rinig ko, yes, tapos na. Salamat sa Diyos, nakuha ko na rin. Ah, yes, nandyan na yung bunga. Uh, patapos na yung struggle. Someone is getting the result or the answer, the good answer, a go signal to do kung ano man yung, kung ano man po yung bagay na gusto mong gawin this week. O kaya ay um, pagkatapos sa isang bagay na napakalupit o napakasakit para sa'yo. For other Gemini po yan na parang this time, you are ready to step into a new light, a new era of your life at handa ka ng talikuran ang nakaraan, handa ka ng tapusin yung malungkot na cycle o mahirap na cycle sa life mo, whether relationship man yan, o trabaho, o negosyo, o something endeavor in your life na parang, okay, you realize and you are ready to move on from this. So congratulations, Gemini. Ang ganda ng ano mo kasi may travel din dito with the World card. So someone is traveling this week. Congratulations. In the area of your core energy, simulan natin, you have the Four of Pentacles. I'm hearing here uh, for Geminis out there na this time ang, ang elemento mo ay kailangan ko munang unahin yung mga kailangan ko at ng family ko bago yung mga bagay na pangarap ko. I'm hearing that. Yung parang handa kang isang tabi muna yung mga um, magagandang pangarap o yung mga fantasy mo about your future self o yung kaya mong magsakripisyo for your family. I'm hearing na kailangan unahin ko muna yung magandang kapalaran namin. Um, maitawid ko muna from one phase of our life to the other. And this time, all of your concerns are tungkol sa inyong kaperahan at pagkakakitaan ng family. Um, this time, busy-busy ka. I'm hearing that and I'm feeling yung parang exhaustion, yung parang pagod na pagod, kakatrabaho kasi may hinahabol ka na parang um, deadline, whether uh, kailangan maipon ko itong pera at this moment o kailangan gantong araw buo na yung pambayad namin para makuha ko na yung uh, kailangan kong bilhin in order for me to fly or to move on to another level, whether going abroad, parang kailangan, kailangan mo itong perang ito, mga papeles na ito, itong mga requirements na ito, and then boom, palipad na ako. Makukuha ko na yung another cycle of my life. Out with the old ka na, in with the new. For others, I'm seeing here na dahil may natapos ka na, may successful dito eh, whether graduation or uh, promotion or something na parang may nakuha kang acknowledgement eh, o award, ganyan. And you are having this parang um, pride within you na, okay, this time na nakuha ko yung mga bagay na gusto ko para sa akin. May ganun eh, merong sense of accomplishment, may sense of parang, yes, may pride within you and that you are very happy with what you have um, uh, right now. Sa ibang Geminis po yan. But for others, I'm seeing here na may tinalikuran ka na, um, may bagay ka ng, may closure eh. May naramdaman ko yung closure here. Parang ready ka na talikuran ng isang bagay and i-prioritize yung mga bagay na na-realize mo ay mas importante this time. Okay? The Four of Pentacles being clarified by the Magician. Yes, you really have the power now. Para ang lakas ng ano mo eh, ng um, ability mo to really do what you want to do. Um, ngayon meron kang tapang at saka um, abilidad na gawin yung mga bagay na nasa isip mo. Um, at saka desidi- desidido ka na eh, na para okay, talikuran ko na yung isang bagay, tapos na yon, o wala na patutunguhan yun. Isang tabi ko muna tong bagay na to kasi sa ngayon dito appropriate for me and I should be focusing on this one. Ito mga kapirahan ko, mga bills ko, mga responsibilities ko, ito dapat ang priority ko this time. And you are a doer now. Nasa iyo lahat ng kapangyarihan para gawin yan. Um, uh, I, I, I wanna tell you na parang huwag ka mag-alala. Yung pagsisikap mong yan at pagkasakripisyo mo for something just to get this, for the stability, financial stability, stability of your family, ay magtatagumpay ka, especially with the bottom of your deck na accomplishment and success card. So congratulations sa'yo, Gemini. In the area of what you want, meron kang Three of Cups. You want to celebrate with your family and friends, with your loved ones. Ano tong accomplishments mo this week, Gemini, na parang Um, you just want to celebrate, just, you just, you just want to have fun and relax kasi may naabot ka eh, may naabot ka this time. Uh, meron ba dyang nakakuha ng milestone or threshold in your life? Naabot mo na ba yung desired mong um, deadline o yung nakahabol ka bago pa magsara yung isang, is, yung isang aspeto ng life mo? Whether this time ay nakuha mo na yung job na matagal mong pinipilahan o kaya um, na-receive mo na yung phone call na parang, uy, pasok ka na, tanggap ka na, go ka na, may go signal na. Or for others, nakuha mo na yung bayad sa binebenta mong mga properties o napatayo mo na yung isang negosyo o isang trabaho o isang um, sideline mo o kaya may something uh, na accomplishment sa mga anak mo, whether nakagraduate na ba yung isa o kaya yung isa uh, kinasal, ganyan. So you're celebrating life now. And I want you to have this Uh, this enormous, enormous time na is i- i-embrace mo bawat experience, mag-celebrate because you're gonna need it with a lot of things happening to you this week. Okay, the Three of Cups being clarified by the Ten of Pentacles. Yes. May kaperahan sa'yo this week, Gemini, na gusto mong i-celebrate na parang tuwang-tuwang-tuwa ka because this is the start of a good foundation para sa life mo, for your family and friends. It's, it's all about your legacy, um, yung panghabang, yung pang pangmatagalan na pagkakakitaan mo para sa buong pamilya mo. Parang this time I'm hearing, uh, oh, solve na. Solve na yung pagkakakitaan natin at pera natin for the next five years, for the next ten years. With this new start, with this success na nakikita ko dito and accomplishment, I'm hearing someone nakapagpatayo ng negosyo. O kaya may sinimulan ka ng new endeavor and you're seeing the potential of it earning more. Kaya nasa celebratory, ano ka ngayon eh, ang, ang, ang gaan na pakiramdam mo ngayon, nagdidiwang ka ngayon, sobrang saya mo. Because there's something in your life right now na parang nakita mo, ah yes, thank God, nakuha ko to. Uh, thank God, may sisimulan akong bago. And thank God, this time, seryoso na ito at hindi na to mawawala agad-agad at pangmatagalan ito. So congratulations sa'yo, Gemini. In the area of what you need, ito daw ang kailangan mo, Six of Swords. I'm hearing na umiwas ka na daw muna sa mga uh, drama, chismis, negative thoughts, negative people, negative energy. Kung gusto mo magtuloy-tuloy itong Magician mo at saka Ten of Pentacles energy sa life mo at saka celebratory card na Three of Cups, I'm hearing na umiwas ka daw sa mga bagay na hindi na para sa'yo. Whether uh, negosyong tox, uh, uh, trabahong toxic, mga workmates na parang uh, minamanipulate ka o binubuli ka, people that are only there at your highs, pero pag walang-wala ka, wala naman sila dyan sa tabi mo para supportahan ka, tulungan ka. So make sure that you're walking away from um, those disturbances. And always choose your peace. Always choose um, uh, natahimik na buhay, masayang buhay, harmonious relationships. Kapag may mga tao nagtitrigger sa'yo at parang feeling mo, ah, hindi ito makakabuti sa akin, know to walk away and um, learn to um, distance yourself from other people. Okay, so the Six of uh, Swords is being clarified by the Queen of Wands. Yes, enjoying your solitary.
Si Queen of Wands kasi masaya siya sa sarili niya, masaya siya sa kung anong meron siya, masaya siya sa kung ano yung pagkatao niya, hindi siya nahihiya sa ibang tao, hindi siya nakadepende sa sasabihin ng ibang tao. Kung ano yung totoong siya, kung ano yung authentic self niya, okay siya doon at wala siyang pakialam kung anong sabihin ng iba, kung ano ang i-bash siya ng iba o kaya uh, laitin siya ng iba. Uh, kontento siya sa kung ano siya at uh, ready siyang gawin yung mga bagay na para sa tingin niya ay makakabuti sa kanya. So walking away from all those drama ay feeling ko talaga this time ito ang kailangan mong element na uh, na gamitin at saka i-embody this time is to have the self-confidence to walk away and choose yourself, choose your peace, and choose what makes you happy. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Four of Cups. I'm seeing here na meron kang hinahanap, meron kang bagay na parang this time kapag nakuha ko ito, I'm very, very happy. I'm very, very secured. Ito ang nakaka-apekto dito. May hinahanap kang isang bagay at kapag yung bagay na yon o endeavor na yon o approval na yan o kaya yung negosyo na yan o trabaho yan, pag yan nakuha mo, yung blessing na yan, may financial security na ako, secured na ang buhay ko at ang buhay ng pamilya ko, and I'm ready to fight for it. I'm ready to work on it. And I'm hearing, I'm hearing here na makukuha mo siya kasi meron kang completion dito. May pagtatapos at merong pagsisimula. Uh, this is a completion. So, hindi ka dito uh, mabibitin. Hindi ka rin dito parang, ah, ano nangyari? Ba't nasaan? Ba't ganun? Hindi. This time, I'm very, very sure. This is a very completed cycle in your life. At kung ano man itong hinahanap mo, makukuha mo to. At secured na secured na ang life mo at ang family mo moving forward. So congratulations. The Four of Cups being clarified by the Death card and Rebirth. Like I've said, kapag nakuha mo to, mababago ang lahat. Magiging secured ang buong pamilya mo. Hindi yun, yung mga dating worries mo, yung mga dating stress mo, yung mga dating alalahanin mo, yung mga di sigurado, um, kinakatakot mo ay hindi na mangyayari. Everything will change in your life, whether winning something or getting that beautiful job or matayo mo na, mabuksan mo na yung magandang negosyo na matagal na matagal, matagal mo nang ninanais, o kaya yung approval letter na hinihintay mo na parang ito na lang kailangan, kailangan ko magbabago ng buhay ng family ko. And that is something na darating sa'yo since meron tayong completion dito. So congratulations. In the area of your near future, we have the Justice card. Balance will be restored in your life, Gemini. Napakaganda nito. Um, you're getting what you want and you're pursuing other things too. Siyempre tayo, tao tayo eh. Um, every step of the way, nag-level up yung mga bagay na gusto natin, yung mga hinihiling natin, yung mga goals natin. Pataas yan na pataas at palaki yan ng palaki. And um, I'm hearing also here na minsan kailangan mo daw relax ka lang. Uh, everything will come to you at the right time. Uh, know that you should also have a balance in your life. Uh, marami tayong gustong gawin, marami tayong gustong simulan, marami tayong responsibilities, pero pag hindi balance ang buhay natin, magka-suffer either ikaw o yung trabaho mo o yung pangarap mo. So make sure that everything ay balance sa'yo. Huwag ka padalos-dalos, learn, learn to how to Relax and take things slow, okay? I'm also hearing for others, this is this is the right time for you in the near future to take on the cause and effect things. Huwag kang padalos-dalos, lagi mo isipin kung ano yung gagawin mo at ano yung epekto ng gagawin mo. So that is the cause and effect card for you. Okay, the Justice card is being clarified by the Six of Pentacles. Yes, cause and effect. Yung ibibigay mo, ano ba yung balik? So make sure na kung ano yung nilalaan mo sa, iba, isa, isa, sa isang bagay, kung ano yung effort, time, pawis, pagmamahal, o atensyon na ibibigay mo sa isang bagay o isang tao, make sure na um, babalik din siya sa'yo. Uh, you don't want to give effort naman on things sa parang, mm, parang kasayang lang tayo ng oras dito, o parang ako lang yung nagbibigay sa'yo dito ng, um, ng effort. Pero yung taong yon o yung opposite thing na yon ay wala namang binibigay sa'yo pabalik. So make sure na hindi ka nagsasayang ng oras sa ibang bagay, okay? Learn to know the truth. May sword ka dito. Uh, alamin mo yung katotohanan para alam mo rin kung kanino mo bibigay yung tamang oras at yung blessings na meron ka, okay? In your challenge this week, Gemini, meron kang Two of Pentacles. Like I said here, in the near future, meron balance. But now, March thirty-one to April six, kailangan mo rin, um, I don't know why, pero meron kang mga choices this time. And kailangan mong balansehin ang lahat, timbangin mo, ano bang mahalaga, ano ang hindi. Pag ba ito ang pinili ko, ito ang aking choice this time, uh, ano mangyayari dun sa isang bagay? Ano mangyayari sa taong yun? Uh, so make sure na bawat uh, aspeto ng life mo ay tinitimbang mo muna bago ka mag-decide in order for you to not complicate things at lalong hindi lumaki ang iyong problema. Okay, that's uh, Two of Pentacles is being clarified by the King of Wands. So, ang problem, ah, ano daw? <laughs> Ang problema mo this week, Gemini, is the power to choose. Medyo indis-, may, undecided ka eh. Parang, mm, ayoko mamili, natakot ako baka mag-fail ako, natakot ako baka mamaya magkamali ako ng decision, baka mamaya um, magkaroon ng mas malaking problema, baka sisihin ako, baka lumala yung sitwasyon pag namili ako. So, you're playing safe this time, Gemini, at yun ang problema mo. Um, you need to, you need to choose dito sa mga bagay na ito. Um, meron kang in your life right now na kailangan matapang ka with this lion. Medyo na ano kaya, na napipigilan ka at you're so guarded and so playing safe, kaya ayaw mamili. Harapin mo na yung totoo, harapin mo yung music, and uh, you have to choose. Kung ano man po yung pinagdadaanan mo this time, I'm, I know nakaka-resonate ka. Ano yung bagay na nahihirapan kang mamili now? I'm feeling that this time, ang iyong kalaban ay iyong sarili. Uh, tapangan mo ang sarili mo, hanapin mo yung tamang sagot, timbangin mo so that makapamili ka na sa mga bagay na iyong uh, nahihirapan kang pagdesisyonan, okay? In the area of your fortune, ito naman ang maganda. Meron kang wish fulfillment this time. Ano yung mga minamanifest mo to, itong mga nakaraang linggo, nakaraang araw, nakaraang buwan? This time, ayan, mangyayari na siya since sa era siya ng fortune. For others, I'm seeing here na may gagaling po sa sakit. This is the time for you to fully heal from something, moving on from past heartaches, mistakes, um, drama. At this time, para, ah, okay, naintindihan mo na, gagaan na yung pakiramdam mo and makaka-move forward ka na. For others, I'm seeing here na you trust yourself more.
Magkakaroon ka ng uh, matibay na tiwala sa sarili mo to push through and trust God. Ang taas ng spiritual power mo na itinataas mo na lang sa Diyos ang lahat ng bagay at naniniwala ka na kung ano yung dinasal mo ay matutupad at ibibigay sa'yo. So congratulations because God is hearing your prayers and your spirit guides are there to help you and guide you para maabot mo yung um, wish mo na matagal mo nang hinihiling. Okay? The Star card is being clarified with the Ace of Wands. Wow! This time, I'm hearing meron kang parang ang taas ng motivation for you to go to things na gusto mo because Ace of Wands is like the fire within you. Diba? Yung parang spark of an idea, a spark of motivation. I'm hearing also may paparating na bagong trabaho, bagong sideline, a new opportunity in your life. Bunga ito ng isang dasal na matagal mong hiniling. So congratulations. Meron papasok ka dito sa bagong era talaga ng life mo. Something new is gonna come to you. Bagong trabaho, bagong negosyo, bagong pagkakakitaan, or a brand new idea for a passion project. At yan, lahat yan ay bunga ng mga dinasal mo before. So congratulations. In the area of your divine advice, meron kang Nine of uh, Wands at saka the Moon card. I'm hearing here na kahit may mga bagay na hindi sigurado, hindi ka naiintindihan, o kaya parang iniisip mo, kailan kaya ito matutupad? Um, nagsasayang ba ako ng oras dito? Para sa akin pa ba to? So, ang dami mong question sa life, ano, whether sa tao yan, sa love life mo, sa work mo, sa pangarap mo, ganyan. Pero sinasabi sa iyo ng iyong spirit guides, paalala nila, trabaho ka lang, diretso mo lang, ilaban mo lang. Uh, alam ko pagod na pagod ka na, um, nawawalan ka na ng pag-asa, nawawalan ka na ng hope, nawawalan ka na ng uh, drive to push through. Pero sinasabi sa iyo ng spirit guides na kahit hindi mo man nakikita now yung end point o yung goal, sinasabi nila na malapit ka na sa katapusan ng problema mo at sa, sa katapusan ng unclear path. Makikita mo na rin yung um, goal na yan at makukuha mo na siya. Kailangan mo lang talaga ilaban ito at panindigan at patuloy ka magdire-diretso sa goal mo. I'm hearing na malapit mo na makita yung liwanag because we are in the moon phase pa. Malapit mo na makita yung end of this cycle and you will succeed on this. Kaya sabi nila, patuloy kang lumaban, huwag kang hihinto, okay? The Nine of uh, Wands being clarified by the Nine of Cups. Ooh! Pag na, kung matagal na po kayo nanonood sa akin, pag lumalabas si Nine of Cups, ibig sabihin kailangan mo mag-wish. Kasi si Nine of Cups ay isang wish fulfillment card. So, i-pause mo muna ang video, close your eyes, make a wish, be specific, be concise. Uh, i-wish mo na lahat ng gusto mong i-wish because Nine of Cups will guarantee na granted yung wish na yan. Maliban pa dito sa iyong uh, the Star card. So, make a wish right now. At ito ay bunga ng mga bagay na tinrabaho mo. Dinasal mo to, ito ang hinangad mo, malinaw sa isip mo kung anong gusto mo makuha. So, the Nine of Cups is telling you na, yes, matutupad na yan. Wish fulfillment yan. Bunga ito ng matagal mong pinagpaguran at pinakita mo kay universe, kay God, sa iyong spirit guides na ito po talaga ang gusto ko at, seryo- at seryoso po ako sa mga bagay na ito. Kaya please ibigay mo na. So congratulations, Gemini. May pagtupad ng matagal mo nang pinagpaguran. Congratulations. The Moon card is being clarified by the Fool card. Yes. Um, huwag ka matakot, uh, so, huwag ka matakot sumugal sa mga bagay na gusto mo kahit hindi ka sure.
Kahit na uh, may alinlangan o kaya feeling mo ay uh, hindi mo pa nakikita yung resulta, uh, parang gusto mo kasi maniguro, di ba? But this time, your spirit guides are telling you, pag nararamdaman mo na ito na yung start ng life mo to jump or to make things right or to take action on something, pagkatiwalaan mo ang iyong intuition and always, uh, I don't know why, pero maging matapang ka na sumubok at sumugal sa life mo. Yun ang paalala sa iyo ng iyong spirit guides, okay? Ang iyong outcome na Temperance card, pag-usapan natin later. Let's have additional messages from the divine. First, number sixty-two or six and two. Kung importante po sa inyo ang number na to, this is a confirmation na this reading is for you. Turtle Spirit, nakita pa ba kayo ng pagong anywhere, whether o pawikan, whether pictures, uh, internet, personal, o, o napag-usapan? This is a confirmation that this uh, message is for you. Slow and steady wins the race. Like I said kanina, pad, huwag kang pabigla-bigla, dahan-dahan lang, kaya mo yan. Um, everything happens at the right time. So congratulations because um, I'm, I'm hearing talaga sigurista ka, Gemini. Another message, listen to your inner compass. Like I've said here, pag naramdaman mo sa intuition mo na this is the right time to jump or to start something or take action, pakinggan mo yan because that is your spirit guides telling you this is the right time to make action or to do this, okay? Ito ang area na kailangan pag-focusan buong linggo, Gemini, March thirty-one to April six. Growth. I want to expand my consciousness and my awareness. So this time, maraming risks, maraming challenges, maraming bagay na kailangan gawin, pero ya- lahat ng yan ay armas at saka uh, ingredient mo to grow. At para marating mo yung iyong full potential at marating mo tong accomplishment and success in your life, okay? Ang iyong outcome na napakaganda, Gemini, you have the Temperance card. Guided ka ni Archangel Michael, telling you na lahat ng pinagpagura mo, lahat ng pinagsumikapan mo, nagtiyaga ka, pinaghirapan mo from one point to the other, hindi ka sumuko, nakita ni God, ni Archangel Michael, lahat ng pagpupursige mo at yung pagiging um, seryoso mo sa mga bagay na gusto mong makuha, ayan na. Nasa dulo ka na ng proseso, makukuha mo na. And I'm hearing that this is something that you waited for so long. The Temperance card is being clarified by the Two of Pentacles, yes. Um, alam mo, this time, pag nakuha mo na tong bagay na ito na minanifest mo rin before, nasa isip mo lang siya at ayun, lumitaw siya sa bundok. Ibig sabihin, Temperance card is also about a card of manifestation. Kung ano yung tinrabaho mo at naniwala ka, you in-embody mo yung frequency na gustong-gusto mo makuha. And this time, you have balance restored in your life. Pag dumating na yung bagay na minimithi mo, yung proseso na yan, yung paghintay ng matindi sa mga bagay na minimithi mo, balance will be restored in your life and you will accomplish greatness, success, and championing your life for the better. So congratulations, Gemini. That is your March thirty-one to April six reading. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for your likes, shares, subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.